May isang follower na nagsabi sa akin, "Hindi ka aasenso sa ginagawa mong pagba-vlog." Alam mo, noong una, medyo masakit din pakinggan. Pero habang naiisip ko, na-realize ko na hindi lahat ng tao nakakita ng halaga ng ginagawa mo. Hindi lahat makakaintindi kung bakit ka nagsusumikap. Hindi lahat makakaramdam ng passion na meron ka. Pero ito ang natutunan ko. Hindi kailangan ng approval ng lahat para magtagumpay. Ang mahalaga, tuloy ka lang sa ginagawa mo dahil masaya ka, dahil may natutulungan ka, at dahil may nai-inspire kang iba. Kung palagi nating pakikinggan ang negatibong sinasabi ng tao, hindi tayo uusad. Pero kung pipiliin nating ituon ang atensyon sa ating pangarap, sa sipag at sa dedikasyon, sigurado may mararating tayo. Kaya sa lahat ng tulad ko na may naririnig na hindi ka aasenso, tandaan mo ito. Ang tunay na tagumpay hindi nasusukat sa dami ng bashers, kundi sa dami ng puso na natatouch at nabibigyan mo ng inspirasyon.